Product reorder muna tayo guys. Yan, kape. Flavor.
Cappuccino.
Meron tayong cappuccino flavor and sugar free. Yan guys, yan yung reorder natin for today. Yan, deliver natin. Papadeliver natin sa mga new client. Yan, sa mga coffee lovers. Yan, sa mga nakakanood ng video natin. Ito yung sugar free, bagay na bagay sa mga diabetes. Yan, yung ayaw mag-sugar. Kasi meron pong stevia. Stevia. Stevia leaves ang ginamit. Yan, ang gusto niyo try, PM lang. Para matry nyo ang ating napakagandang coffee. Yan yung flavor natin guys. Yan, meron tayong sugar free na even stevia. And then cappuccino flavor. Yan guys yung ating reorder for today. Nandito tayo guys sa office. Reorder tayo ng ating products. Yan, mga bagong client. Then habang naghihintay tayo guys, copy muna tayo dito. Ito guys ang ating titimplahin kape. Yan, kasama ko yung power apply natin. Yan, si Upline Julius. Yan, single po siya.
Single ako ah. <laughs>
Single yan, pwede natin ibenta kasama sa kape. Yeah, pre-taste. Yan guys yung kape natin. Cappuccino flavor. Yan, meron pa tayo. Yan, kaka-live natin, meron nagtiwala. Nag-order ng ating coffee. Mga coffee lovers. Yan, nag-order guys. Dalawang box. Dalawang box na coffee para sa mga coffee lovers. Yan guys, ito yung reorder natin for today. Yan, kung mahilig ka magkape. Yan, huwag kang mahiya. Mag-message ka lang dito.
Hingi ako ng lagayan, paghiwalayin mo. Kasi magkaiba yung may-ari nun.
Yan, sa mga coffee lovers. Yan, kape tayo guys. Ito guys ang kape natin. Masarap na kape. Yan, thank you for watching guys. Sa mga viewers natin.
Yan guys, ito yung kape natin. Meron na naman nagtiwala sa atin, bumili ng 2 box na coffee. Yan guys, sarap ng kape natin. Coffee lovers. Yan. Kung ikaw ay mahilig din sa kape, yan, PM ka lang. Pag-usapan natin kung paano makabili. Napakasarap na kape. Ayan guys, kape natin. Mga coffee lovers siya. Mga coffee lovers. Karat na. And guys, thank you for watching. Mga nagkakape. Ayan, kung makawatch ka ng video natin, malapit ka lang dito. Santa Rosa, Laguna, ililibre kita ng coffee. Try mo yung masarap nating coffee. Yan, baka malapit ka lang dito, comment ka lang dyan sa video natin. Yan, para makatikim ka ng coffee natin na masarap. Yan, PM ka lang. Yan, PM ka lang po kung taga rito ka rin sa Santa Rosa, Laguna. Para matry mo yung coffee natin na masarap. Coffee lovers. Ito naman yung cappuccino flavor. Ganito kalagay yung box. Yan, thank you sa mga viewers natin. Kahit pa 6,000 viewers lang. Ito yung kape natin guys. Mga coffee lovers. Yan. SWAT. Yan. Thank you for watching, SWAT. Malapit na lang dito. Magkape tayo.
Mga coffee lovers. Ayan. Kape tayo guys. Yan, masarap guys kung magkakape ka. Kung sila nagmumukbang, tayo nagkakape lang. Nagmumukbang sila ng mga balot, tayo nagmumukbang ng kape. Yan, mga nag-update na maraming mga videos. Yan. Tayo, kape-kape lang. Kape tayo. Kape tayo guys. Thank you po sa mga like. Masarap guys yung kape natin. Punta kami sa office. Yan, kasama yung yan, power upline natin, si Upline Julius. <laughs> YouTube tayo. Up YouTube to.
Hmm?
YouTube, baka viral ka.
Ano?
Viral.
Maganda yan para makilala tayo.
<laughs> Yan guys, ito yung kasama ko dito sa office. Yan, habang nag-order kami ng kape. Mga coffee lovers yan. Yan, thank you guys for watching sa video natin. Yan, happy business day and God bless sa lahat. Yan, tapusin muna natin live natin para tuloy-tuloy. Yan, thank you guys.